Kuha tayo ng mga lubi-lubi. Magugulay tayo, guys. Ang dami na kasing ano. Ang dami nang kukuha ng lubi-lubi. Baka maunahan naman tayong kumuha nito. Ayan. Yaon ako digdi, guys, sa late. Ayan, mga kamuting kahoy. Siyempre, yung pamangkin ko, nag-iba na naman. Ayan. O yan, guys, kuhaon ta. Ayan. May mga ugbos na. Uni, unto. Padoon to pa duman banda. So, baka inutan na naman kami kan parasagrap digdi.
Uy.
Lumayo-ayo ka. Diyan man ako nahiling.
Ay, iya. Hiling ko ika. Hala. Hala. Ya, hiling ko ika. Hiling ko ika. Pinturan na to ika. Ha?
Aha. Para sana.
Ay, asan ako? Din, to, to. Din, to, din. Ay, ay. Di, pintulan na to ika. Din ko ika pintulan. Tapos tuwa na. Bulib unto.
Dakulon pa kami, guys, nakuha na lubi-lubi. Ito may dakulaon na ugbos, oh.
Ha?
Ayan, guys, oh. Dakulaon.
Oh, video.
Wala ka. Ay. Tita!
Nabari ako guys. Nagabatan ako. Nagkalabi guys.
Diyan ako mo. Tito, pintulon to, tito. Bleh! Ano? Lubi-lubi, guys. Lubi-lubi, guys. Lubi-lubi, guys.
Vlog na rin pamangkin ko guys.
Ano mo?
Ayan siya nang nag-aan ng cellphone ko.
Ano mo na? Tawa.
Dahil naman na. Hindi ka man. Dapat mo, dahil pagka na Maria ka.
Yan, tama. Ika.
Dahil na videohan.
Duman.
Isa.
Up na ako. Up. To. To na. Pulot. Pulot.
Oh.
Ay.
Ako.
Hati tak putol.
Ito guys. May panggulay na kami sa bahay.
Hello guys. Yaw mi di.
Ayan. Madami rin ako nakuha kahit may kumuha na.
Tuwa biga.
Iuwi ko ito mamaya sa bahay guys.
Iya.
Dito pa ako sa bukid namin. Kasi nagbabantay pa ako. Gawa ng maraming nag-trespassing.
Atawag ko na.
Ito yung mga gulay ko guys oh. Ah, tumutubo na oh. Ayan. Ito yung pamangkin ko.
Tito.
Sinundo ako dito.
Tito man.
Pogi ako?
Iyo.
Ha, pogi daw ako guys. Ikaw?
Iyo pogi man.
Oo, pogi daw guys. Ayan guys, nandito na ako sa bahay. Ito yung nakuha namin lubi-lubi. Ang dami.